Eh, good morning mga ka-idol. Ay ngayon, ah, kukunin naman natin sa ating ah, plantation ay ang papaya. Actually tayo ay uh, magtitinola. Uh, The good thing is uh, we're going it uh, we're going to take this in the uh, puno sa kanyang tree. Kasi tayo dito ay merong papaya, papaya tree. Okay, yan. Oh. Ayan, madami siyang bunga. May mga hinog na. Kukuha lang tayo ng isang piraso. At ito ay uh, ating gagayatin at ihahalo natin sa ating tinola. Okay? Sige. Pitasin na natin. Ito na nga ang papaya. So, tingnan natin kung paano natin ito masusungkit. Ayan, may marang maliliit na hinog. So, siguro, ito, ito, ito. Ah, wala natin masusungkit yan. Oh, yeah. Oh. Mahirap yata. Ah. Uh. Ay, ah. Ah, ah, ayun. Ito na ang ating mahiwagang papaya. Ayan. Diba, fresh? Balik natin yung ating panungkit. Ay. Ibalik na natin ang ating ay, panungkit. Hulog pa. Balik muna natin to sa kanyang kinalalagyan. Mahiwagang panungkit. Yan na nga, ang ating papaya ay kukunin natin. Ayan, ang papaya natin. Ayan, sustansya. Ilalagay natin to sa ating tinola. Okay. Ha.
Daddy, look! Daddy, look! That's you.
Yeah. Yes, baby. Yeah. Hugasan natin. Hugasan natin. At ito na nga, nakababad na ang ating chicken tinola. Okay, guys. Yeah. Ito na lang ang ating ano. Oh, malinis na. Bagong sungkit, bagong pitas. Okay, guys. Ating gagayatin na.